Anong kaululan ang pinagsasabi na naman nitong mga nang-aakusa kay dating Pangulong Duterte sa ICC, mga kababayan? Akalain nyo, ang pinanghihimutok na naman ng kanilang kapuwitan, mga kababayan, sa pagkakataong ito ay double injustice na daw ang ginagawa ng kampo ng mga Duterte dahil hiningan sila ng ID.
<chuckles> So yung mga witnesses hiningan ng mga ID.
<laughs> Ang mga testigo kasi nitong nina Conti, mga kababayan, yung nang-aakusa kay dating Pangulong Duterte, ay hiningan ng ID ng mga abogado ni PRRD doon sa ICC, mga kababayan.
Saka baka passport pa rin siyempre, di ba?
Nirequest sila sa judge na please require these witnesses to provide their identification cards.
Eh, siyempre, di ba? Pag mag-witness ka dapat may ano ka, may identification, di ba? Kung talagang ikaw 'yun.
Naghihimutok ang budhi nitong mga animal, mga kababayan, itong mga salbabida. Oh. Salbabida, ay ewan na natin.
<clears throat>
Oh. Dahil mayaman lang daw ang may ID dito sa Pilipinas, mga kababayan eh.
<chuckles>
Lalong-lalo na daw yung passport. Diyos mio. Dahil ito raw, na biktima ng war on drugs, si Digong, mga kababayan, ay 95% mga mahihirap. Wala daw mga ID.
So, walang ID pag mahirap pala.
<laughs> Walang ID. Tapos mga kababayan, kung mayroon tupad, AX, MAX, nire-require ng ID.
Pero <chuckles> ayun.
4 piece. <laughs> Tapos ito, war on drugs daw, mga kababayan. Ang mga biktima, wala daw ID.
Tama, no? Pag may mga 4 piece, kailangan mo ng ID, di ba?
Yung mga testigo, mga kababayan, ha? Anong kaululan yan? Halata kayo masyado. Ang issue kasi niyan, mga kababayan, eh alam naman natin ay mahilig sila gumagawa-gawa ng pekeng testigo. Di umano, di umano. Eh hiningan ng identity, mga kababayan.
Oo.
Nag-iiyak dahil mayaman lang daw ang mayroong ID sa Pilipinas. Panoorin niyo po, ha?
Ang passport, eh, sa totoo lang, para lang sa mayaman yan eh.
Mm. Wow, oh, para sa mayaman.
Mayaman pala ako.
<laughs> May passport kami pero hindi kami mayaman. Oh, grabe, makapanglait ito, mga kababayan. Oh. Ang passport daw para lang sa mayaman. Abogada ka ba o abugaga?
Kasi kailangan mo ng passport para makalipad ng ibang bansa.
<laughs> Meron kami passport, hindi kami nakalipad.
Tama nga naman, oo.
Sa makatuwid, yung ilan, mga kababayan, kumukuha ng passport para maging valid ID <laughs> dahil hinahanapan lagi dito sa Pilipinas, mga kababayan.
Mm.
Animal na to. Tingnan niyo pa ha, itong kanyang mga kakampi, mga kababayan.
Kukuha ka ng valid ID, kailangan mo ng valid ID.
Kasamahan niyang attorney ni Conti, Butuyan, na di umano accredited ng ICC.
Ko yung sabi nung abogado nung kabila, ng mga abogado ni dating Pangulong Duterte, parang kailangan daw i-require na may ID.
Oo,
Dapat lang. Dahil alam naman natin ang kredibilidad ng mga ungas na ito, mga kababayan eh. Bigla-biglang mayroong mga karakter na ginagawang testigo, mga kababayan.
Oo, tama lang talaga na may ID kasi nga paano malaman kung yung mga witnesses eh talagang totoong tao.
Kung nagagawa niya yan dito, pwes wag doon sa ICC. Dapat pag mayroon kayong testigo, talagang legit ang identity.
<laughs> Totoong sila yun, di ba?
National ID.
Oh.
Passport o kung ano man yung mga
Ayan, oo.
Yung passport kailangan mo rin kasi gusto lilipad ka galing ng Pilipinas papunta sa ibang bansa.
nakaranas ng pang-abuso, napatay ang kanilang mga kaanak during sa drug war.
Kailangan mo ng passport.
Ano reaction po ninyo doon, Attorney Butuyan?
<chuckles>
Ito'y nagpapakita, Alvin, na talagang walang alam sa
Wow, walang alam.
<chuckles>
Sino may alam ikaw?
Sitwasyon sa Pilipinas, yung abogado ni former President
Gusto nyo ng international court? Ayan. Make it international.
Oh, wala nang alam. Hiningan lang ng ID, mga kababayan, wala nang alam. Nagpapalusot lang, mga kababayan, ano? Dahil malamang, mga kababayan, yung mga identity ng kanilang mga witnesses ay kaduda-duda. Baka mga peke pa nga yan, mga kababayan eh.
Hindi niya alam na halos 95 or even more of the
Pwede.
Wow!
victims are from impoverished communities,
95% mga dukha, walang ID. Bigyan mo kami ng data. Oh, bigyan mo kami ng data.
<laughs>
Abogado ba ito, mga kababayan? O, bugago. Ibig mo sabihin, mahirap, walang ID? Animal.
no? Na ang karamihan dito halos walang ID dahil sa atin ang hirap
Wow! Tinanong mo ba sila? Tingnan nyo, mga kababayan, di ba? That is a valid request, mga kababayan. First, you need to identify yourself kung gusto mong tumistigo.
Oo. Siyempre.
Dahil wala kaming alam eh kung sino ka.
Kung totoo ba na testigo yan, kung ikaw ba yun, o
Malay ba namin kung hindi ka talaga related doon sa biktima, di ba? Madali naman kumuha ng ID eh.
<clears throat>
Ginastusan nyo na nga yan, di ba? Magkano ba kumuha ng passport? 1,000. Oh, ilan ba ang witness nyo? 100? Di ba 43 nga lang yun, mga kababayan, yung sinasabi ng biktima?
Paano na lang kung yung 30,000 <laughs> na sinasabi nila doon?
O, i-times 2 mo. O bigyan mo lahat ng 43. Mayroong witness isa-isa niyan. 43,000. What is 43,000? Kung i-sponsoran mo yan. O kami magbayad. Sige, ibigay mo sa amin yung pangalan. Kami magbayad sa mga passport ng mga ulol na iyan. <laughs> Nagpapalusot lang kasi, mga kababayan. Ayaw magbigay ng identity doon sa kanyang mga witness. Dahil malamang sa malamang mayroong mong tinatago ang mga ugok na iyan, mga kababayan.
hirap yung national ID system, ilang taon na. Wala pa rin ako, nag-apply ako
National ID lang ba ang ID dito sa Pilipinas?
Daming pwedeng
Ungas.
4 years ago, pero hanggang ngayon wala akong national ID, no?
valid ID, government IDs. Birth certificate pwede rin.
Kasalanan namin yon. Hindi lang naman ID ang ano, mga kababayan eh.
Or, di ba?
Ang pinakamadaling ID nga ay yung passport.
Passport maganda.
Dahil, di ba birth certificate? Kahit birth certificate na lang, i-provide mo dahil para malaman natin ang totoong identity ng mga taong ito.
No? And kung magre-require ka ng passport, ito ay meron lang yung mga mayayaman.
Wow, wow, wow. Grabe naman kayong makapangyurak dito sa mga walang passport.
Eh, mayaman na pala ako. Dami kong passports eh.
<laughs> Wala passport, mahirap. Mayaman lang ang may passport.
<clears throat>
Mayaman na pala kami. Kahit ang passport namin ay ginagamit namin palamuti.
No? So talagang wala siyang kaalam-alam kung ano yung sitwasyon. It's either that or talagang may intention na pigilan yung mga biktima
Pigilan? Baka kayo ang may intensyon na gumawa ng kasamaan.
na mag-participate dito sa mangyayaring paglilitis sa
Gusto nyo kasi ng international na court ang mag-ano kay Duterte. Kaya dalhin nyo doon yung mga witnesses ninyo.
Ando na nga si Matobato, di ba? At si Las Cañas. Oh.
ICC, no?
Gastusan nyo yan.
Dahil nakita natin doon sa may charges, nalimitahan na nga, no? Ang pwede mag-participate yung mga biktima ng murder lamang, pero yung
Dahil ano ang kanilang akusasyon, mga kababayan? Kasali sa kanilang kaso, yung mga ginahasa daw, mga kababayan, sa panahon ni dating Pangulong Digong. Animal! May ginahasa ba si dating Pangulong Duterte?
<laughs>
Eh, nung bumaba nga si Digong, eh, doon pa nag-activate yung mga rapist, mga kababayan, di ba?
Nakakatuwa talaga to si PBO na ito.
mga biktima ng torture, ng sexual violence, ng imprisonment,
<clears throat>
Oh, ang dami mong sinasabi, Manong. Hiningan ka lang ng ID, galit ka na.
Kung ma-confirm yung charges na murder lang ang magiging demanda, eh hindi na makakalahok yung mga yon. Tapos ngayon, maglalagay pa ng condition and restriction na sinasuggest
Restriction ba yan? Hiningan lang ng ID, mga kababayan.
ni Mr. Kaufmann na yung magpapakita lang ng mga may ID ang pupwedeng mag-participate. Eh,
Natural! Pumila ka nga dyan sa ayuda, mayroong ID na. DSWD, mga kababayan. Di ba ang humihingi dyan, yung mga kapos sa buhay, yung kapos sa income? Di kami bibigyan kung wala kang ID.
Tama.
Yan pa.
Di ba?
Tulungan mo, gastusan mo.
<laughs> Sa tupad.
Magkano lang naman yung passport, di ba?
Ano ba yan? 4 piece. Kailangan magkaroon ng ID.
sobrang multiple
Valid ID talaga.
Wow, multiple injustice, Diyos mio.
injustice na
Itong demonyong ito, mga kababayan, isang kaululan, mga kababayan. Akala niya bobo ang mga tao, mga kababayan, ano? Gagamitin pa ang mga injustice, injustice. Hindi nga lang ng ID, mga kababayan.
yung nararanasan ng mga biktima dito, Alvin and Doris.
Ay,
But is that
kami magbayad. Sige, kami magbayad.
going to be a problem if the court decides in favor of Mr. Kaufmann? Halimbawa, siyang pinaboran, sabi niya, hindi, tama.
Oo.
Malamang.
Tama si Mr. Kaufmann.
Oo,
To
O, dapat
malamang
establish the identity,
lang.
papaboran yan. Valid yun eh.
kailangan may ID yan.
O, patay na naman ang demokrasya niyan. Sasabihin na na patay na ang demokrasya.
Patay, problema po ba yan?
Well, it's going to be a huge problem.
ID lang. Wow, huge problem.
Dahil, kagaya ng sinabi ko, marami sa ating mga komunidad, sa mga slum areas, ay walang mga ID. Kaya nga, hindi sila
Animal. Slum areas walang ID. Ang dali lang naman kumuha ng ID.
makapag-open ng mga bank accounts dahil wala silang mga ID, Alvin, no?
Pero distribution ng ayuda, biglang nagka-ID.
Pero I am very confident na hindi papanigan ng ICC ang gustong mangyari ni Mr.
Tingnan natin.
Kaufmann.
O, confident ka pala, bakit ka naghihimutok dyan? Tingnan natin. Tingnan natin.
Dahil meron ng president, no, sa Africa. Sa Africa, yung mga communities doon, sinunog nga yung mga bahay nila
O eto, sinunog ba? Sinunog ba ni Digong ang mga bahay ng mga nabiktima?
at nawala lahat, mga IDs nila, lahat ng mga kanilang mga ari-arian.
Oh.
Pero pinayagan ng ICC na mag-participate sila base sa certification ng dalawang nakakakilala sa kanila. No? So,
Dito, ilagay natin sa sitwasyon. Sinunog ba ang mga bahay nila? Wala ba silang way para kumuha? Dito mga kababayan, pera lang ang kulang daw mga kababayan.
Tama, tama. Oo.
Eh, dahil walang pambayad, bigyan mo, ikaw ang abogado.
two persons who will certify that they know this particular victim would already suffice as identification.
Kuha na mo ng passport. Saka Schengen visa.
O paano kung yung nagsicertify, kasabwat nyo rin? Makakalusot ang mga bogus witness mga kababayan.
Or hindi kaya pwede na may certification from the Philippine government, any agency na dito sa Pilipinas, yaman din lang na nag-cooperate naman ang bansa sa Interpol, kaya nandyan ngayon sa the Netherlands ang dating presidente.
Oo nga. Oh. Correct. Oh, correct.
So, pwedeng gawin yun yung mga barangay
O, pwede naman pala. So bakit ayaw mo?
Kung kulang kayo sa pera, kami magbibigay.
Oo.
Ilan na yan?
Passport ka, kuhanan mo pa ng visa yan.
43? Sige, kami yung sponsor sa ano, sa passport para talaga mapatunayan mga kababayan na totoong tao ang mga ito.
Schengen visa. Para makapasok sa Europe.
Kaya nagdududa tayo eh. Baka gawa-gawa lang yan, no, mga titigyo yan.
Sakit ng ulo nyo ngayon, ano? <laughs>
Mga anino lang mga kababayan eh. Nang aakusa kayo tapos takot kayong humarap. ID lang ang hiningi, naghimutok na yung mga put nyo.
Officials, Alvin, no? Kasi sila yung mga nakakakilala ng mga biktima dahil miyembro ng mga komunidad nila. So they would have personal knowledge on the identities of these victims. So pwedeng mga barangay officials ang mag-certify sa kanila.
Pwede naman pala. So bakit ayaw mo? Bakit umabot ka pa sa double injustice na pinagsasabi mo?
Ay, galing.
Sige, pwede naman pala.
Subscribe ha.
Pwede naman pala.
Subscribe kay PVO guys. Pinoy Views and Opinion.
Ay nako, mga animal na to. Klaro-klaro na mga kababayan, ano.
Passport kailangan.
Kapag ang ICC maniniwala sa mga bugok na to mga kababayan, wala na talaga.
Valid ID. Passport. Kuhanan nyo pa ng Schengen visa.
Klaro-klaro ang kampihan nila. Anong masasabi niyo dito? Post your comments below.